Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to at ngayong umaga ay nandito tayo sa ating baol or sa umahan. Kasi maraming mga bukong dito, oh, buko. Mga ano tayo ng ano, ah, bagol ba, bagol. Magbunot tag bagol ron. Dumiskarte tayo para may pambigas tayo mga boss. Shout out sa mga taga-probinsya dyan. Nakarelate ba kayo nito? Kung sino mang taga-probinsya nakarelate dyan, please subscribe and share the video. Ito muna ang gawin natin. Naranasan nyo ba to mga boss? Magbalat ng niyog.
Niyog, niyog. Sa niyugan.
Isa rin ito sa hanap buhay dito sa probinsya mga boss. Pagka, pagkatapos mangkopra, ito na naman. Babalatan na namin ito para ibibinta. Kahit hindi na ulingin. Ganito lang. Mabibili na to. Ilang kilo ano? Oh. eight pesos per kilo. O di ba? Okay na to.
Hindi na masayang ang mga ano nito, bagol. Hindi na masayang yung bagol sa buko. Lahat mabibinta na. Dahil itong ano na to, bunot na ito ay gagamitin din sa pang ano, sa pangsidling, sa mga gulay. Ginigiling din ito, tapos ihalo sa humus. Kaya halos lahat ng parte sa niyog ay magagamit na at mabibinta. O di ba? Diskarteng malupit. Ginigiling ito, ginigiling yung bunot. At ito namang bagol na ito, binibinta, kinikilo, ginagawang uling. Please like and share and subscribe po to my YouTube channel, AntingGaling T V. Ganito lang dito sa probinsya mga boss. Sipag-sipag lang para makapambili ng bigas.
Sipag at tiyaga.
Sipag at tiyaga lang mga boss. Kailangan marami tayong diskarte dito sa probinsya para mabuhay. Hindi lang tayo puro alaga sa ating mga itik. Doble kayod. Diskarteng malupit. So, hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.